Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys, mag-share ako sa inyo ng aking tawag dito, puhunan sa tindahan. Since meron nagtatanong sa atin sa comment section kung magkano nga ba daw ang aking puhunan dito sa tindahan. So pasilip ko muna guys yung aming tindahan. Ayan. So medyo madami na tayong bungi-bungi. Bukas guys, Sabado, ang ano ngayon eh, October 20. So bukas 21, mag-grocery na po kami ng aming mga paninda kasi medyo madami na tayong kulang. So every 2 weeks nga guys ang aming tawag dito, grocery sa tindahan. So ayan, medyo ano lang, against the light. So ayan. So nahilo kayo, no? <laughs> Ayan, yan. Anyway guys, so pakita ko sa inyo, meron kasi ako video na tawag dito, in-upload sa tawag dito sa YT. Kailang matagal na yun guys, 2 years ago pa. Ano siya yung, hindi nga lang siya naka, ano, tawag dito, naka short, ano siya eh, short style, yung pa ganun, pa ganyan, ano ba tawag doon? Oh, basta, yun na yun. <laughs> Ayan, pakita ko muna sa inyo guys. So, yan yung stante namin guys. Kung mapapansin nyo, puro chichirya ang nakalagay. <laughs> Ayan, no, mga chichirya malalaki, dyan ko nilalagay. Tapos sa taas, yung mga pansit canton. So, ayun naman guys, dyan sa taas, ayan, oh, wala pang laman talaga. Tsaka, hindi pa ako ganun kagaling mag-arrange. <laughs> Tapos, yung sa taas naman, yung sabitan namin, dalawa pa lang yan. Ngayon kasi, ano na, apat na siya. So, wait lang, <laughs> may ano extra. So, ayan. So, yung bigas namin guys, oh, ang in-order kong bigas niyan is 8. Yan, may ano din yan, dinorado. So, yan, yung aming istante, apat yan, 1, 2, 3, 4. So, wala pa talaga guys, konti lang talaga yung laman pa niya. So, yung mga diaper ko nga nandun pa nga sa nakalagay sa taas. So, yan. No, diba? Medyo hindi pa tayo masyado marunong mag-arrange. <laughs> So, ayan yung aming tindahan dati. So, yun guys, sobrang dami ko talaga biniling ano, oh, yung mga shampoo, conditioner. So, meron pa yan sa karton. Talagang ang dami guys, worth 3,000 mahigit yung aking in-order na. So, ayan, balik tayo. So, nakita nyo guys, di ba? Ang laki ng difference. So, ang dami ko talagang binili noon na mga ano, shampoo, conditioner. Umabot yun guys na nasa 3,000 mahigit. Kasi online yun na binili ko. So, yun yung mga pagkakamali talaga ng mga first timer na magbubukas ng tindahan. So, ngayon, syempre, di ba? Dapat talaga yung mga baguhan, talaga mag-search muna, manood. Kahit papano nakakatulong talaga yung mga videos ng mga may mga sari-sari store na nagtitindahan. Kung ano yung tawag dito, yung pinagmula nila bago sila talaga nagtindahan, di ba? So, yun. So, ngayon guys, ayan na nga. So, Ito yung simula tayo dito guys. Pakita ko sa inyo. Medyo, 'di ba? Ang dati nun guys, talagang wala pa kaming ice cream noon. Kung makikita nyo sa video, wala pang ice cream. Nung banda dito sa ice cream namin, yan, ang nakalagay dyan ay yung mga ano ko, soft drinks. Pero ngayon yung mga soft drinks ko andun na sa labas nakalagay, andun. So, kita pasilip ko lang. So, ayan yung aking mga soft drinks. So, meron pa din tayo, meron tayong mga case nandun naman sa, yung mga case ko naman guys, nandun naman sa may garahe. Meron pa kaming garahe doon. So, yung iba kasi masyado na siyang masikip pag dyan ko ilalagay lahat. So, ayan. So, wala pa kaming ice cream noon. Wala pa din to guys. Itong ito. Yan. Yung tray ng aming mga chichirya. So, madaming kulang guys. Wala pa to, yung freezer ko para sa aking mga yelo. Tapos, hindi compare dati guys. Talagang, di ba, wala masyadong laman yung dito. Ayan. So, ngayon meron na. Pero bungi-bungi na siya guys. So, mag-grocery kami bukas. Ayan o, di ba? So, at least kahit papano nadadagdagan talaga ang ating paninda. Tapos, ito meron na to guys nung nagbukas kami kasi ginawa namin yan ng aking asawa. Kami dalawa kami naggawa niyan ng aking Josawa. So, ayan. So, yung timbangan natin, meron na din yan. So, ito. And meron na din to dati. So, meron din tayong mga yan. Dati pa yan, meron na yan. Kailang nilagay namin dito. So, sa video ata, di ko napansin kung nandyan na ba siya. Parang nandyan na ata. So, madaming nadagdag sa ating mga paninda. Yan. So, madami. So, dati wala din ako nito guys. Oh. Yan. So, medyo madami na ang laman ng ating tindahan. So, since nakaluwag-luwag, <coughs> 'di ba? Nakabili din ako nito. <laughs> Nakabili ako nito. Tapos, ang ating ano dito, oh, 'di ba? Meron na tayong dati puro chichirya ang laman nitong aking <laughs> chichirya, pansit canton noodles. Ngayon, oh, 'di ba? Social na ako, guys. Meron na akong mga ano, tawag dito, may mga sabon, may mga Kojic, may mga pabango na ako, di lang klaro, pabango, lotion, ayan, madami na tayong mga ano dito. May mga Olay, ayan, may mga pangkulay sa buhok, may mga alcohol, may Maxi-Peel, RDL, mga oil, Vicks. So, di ba? So, yung mayaman si Ate R. <laughs> Joke lang. Tapos, oh, di ba, since ano din guys, dati guys, wala din ako, oh, di ba, iba na yung nakalagay dito. So, meron tayong mga noodles ni Sin Ramen, no, nag-improve na ni Sin Ramen. <laughs> So, ayan. Tapos, ayan, medyo bungi-bungi na. Madami ng bungi. So, bibili na kami bukas. Oh, yun guys. So, nadagdagan din tayo ng ating mga school supplies. Since dati wala kaming school supplies. So, ayan, yung school supplies. Dati guys, dito ko lang nilalagay ang aking sugar. Yan. Tapos ngayon, since yun nga, meron na din tayong lagayan ng sugar. So, Nakaluwag-luwag na nga tayo. Ayan, oh, nilagay ng aking sugar. Tapos meron din tayong lagay ng asin, lagay ng ating harina. So, meron pa tayong mga stocks. Tapos stocks po natin ng, ayan, oh, diba? <laughs> So, yun. O, diba, ang dami talaga guys. Daming, daming pinagbago. Ang laki ng pinagbago ng aming tindahan. So, ngayon guys, actually, ano lang, bago lang. So, sasabihin ko sa inyo guys, yung isang taon siguro namin na pagtitindahan. So, nabawi na namin ang aming puhunan. Isang taon lang ha. Siguro not more than isang taon nabawi na talaga namin aming puhunan. Pero that time guys, wala pang gcash ako noon ha. Yun lang naman, wala akong gcash. Tapos, pero meron na akong mga ano, yung like yung soft drinks, Red Horse. Kasi dati talaga guys, ang Red Horse ko talaga ay napakalakas. Talaga sobrang lakas. Tapos, yun, malakas talaga din yung aming tindahan. Talagang, yun ang tawag dito, yun yung advantage ng medyo madami ang laman ng tindahan kasi nga, pupuntahan ka talaga. Unlike dun sa konti lang ang laman, parang pag pumunta dun, wala dito. Laging ganun, wala, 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 'di ba? So maghahanap yun ng tindahan na medyo madami ang laman para isang bilihan na lang. Tsaka, syempre, yung price ko naman ay reasonable guys. At tamang-tama lang yung aking mga presyohan. So ngayon, ipapakita ko sa inyo. So, nga pala, ang aking puhunan guys ay tumataginting na. <laughs> Joke. Tumataginting. So, maliit lang naman ang ating puhunan guys. Nasa ano lang naman, nasa 70,000 plus, mga ganon. 70,000 plus, di ba? Konti pa lang. Kung makikita nyo sa video nung finlash ko, konti pa lang talaga ang laman. Pero meron na siyang bigas. Meron siyang, ano pa ba meron doon? Basta meron, medyo konti lang siya, pero nasa almost 70,000, di ba? Grabe guys, no? Ang konti lang. Tapos soft drinks, meron akong soft drinks, meron akong mga Red Horse, ayun, mga alak, meron din akong alak nun guys. Pero yun nga, ang wala sa akin nun, school supplies, ice cream, tapos itong freezer na to, tapos, ano pa ba? Yung mga, ano guys, yung ito, yung tawag dito, yung mga tsinelas, wala ako niyan dati, wala akong tsinelas. Tapos, di ba guys, kung makikita nyo din sa video, wala pa ako nito, oh. Pangit yung nakalagay. Ang nilagay ko dito, wait lang, ay, may dilim. Ang nilagay ko lang dito guys, kasi wala pa nga akong makitang ganito, wala akong mabilhang yan to, lagayan ng mga candy. Karton lang guys, pangharang dito, oh. Kung makikita nyo sa video, balikan nyo guys, balikan nyo. <laughs> Karton lang talaga, yung mahaba na karton na paganyan, hanggang siya dito, inano ko lang siya dito, para may harang lang siya, para hindi siya yung diretso na open siya, di ba? Kasi Andyan lang yung ano namin, yung mga pera, yung mga sigarilyo. So, hindi safe. So, nilagyan ko talaga siya muna ng karton. So, talagang mahirap pa talaga. <laughs> Mahirap. Tapos ito guys, oh, wala din ako dati guys gami. Mapapansin niyo sa video, walang gami. Wala din to. Wala din to. So, nakaluwag-luwag talaga si Ate R. So, ayan. So, madami tayong wala. Ito din guys, wala to. Ayan. Nilagyan na lang namin yan. So, para maging maganda naman tingnan. So, ayan, tuyo guys. Ang sarap po. Ay, grabe, sarap. Ito yung madami. So, dito din guys, wala din kami nung tawag dito, yung mga yan. So, ito ay yung mga, ang nilalagay ko na dito ay mga ano, pandesal. Ay, pandesal. I mean, mga tinapay. Lahat mga tinapay. So, saan ba yung sakong tinapay? So, ayan, oh. Bagong delivery yan. So, dyan ko lang siya nilalagay. Dalawa. So, ang dami talagang kulang, guys. Wala, ang dami talagang, ano, nadagdag dito sa aming tindahan. So, very thankful kasi, wait lang, may bibili. So, very thankful kasi aside dun, guys, meron tayong mga stocks pa. Sabi, ayan. May mga stocks tayo dyan sa karton. Dyan, meron din dun. Ayan. So, yun. Talagang blessed. Tapos, yun, thankful talaga. Tapos, guys, syempre, nadadagdagan, nadadagdagan. Hanggang sa yung lumilipas ng panahon, nadadagdagan. Tapos, nagkaroon na nga kami ng gcash. So, mas lalo talagang lumakas yung aming tindahan. So, yun. Tsaka yung loading, guys, talagang malakas din po dito sa aming tindahan. So, yun. Pasilip ko lang sa inyo, guys, ulit para makita nyo lang ang aming tindahan. So, yun yung style ng tindahan namin, guys. So, ayan. Ayan. Ito yung aming ref. Yan. Medyo madami din. Oh, dati guys, wala tayong, ay, di, wala pala. Asan na yung aking Pocari Sweat? <laughs> Nagka-improve na, may Pocari Sweat na ako. So, ayan. Ayan, nasa loob, nasa loob. Wala nang display. Nilagay ko na sa loob. <coughs> So, ayan yung aming tindahan, guys. So, kunti na lang, update lang din tayo. May mga ano pa ako, mga ay, tawag dito, chicheria. Tapos, yung aking bigas, tatlo na lang. So, ito ay reserve na, dalawa na natira. So, siguro bukas ay mag-order na naman ako ng bigas. So, ayan. Yung ating bigas. So, ayan. So, tatlo na yan guys ngayon. Ay, hindi pala, apat na yung ating sabitan. Ayan, apat na yan. Hanggang dun sa mayroon tayong dito sa unahan mga chichirya. So, konti na lang din natira. Guys, yun ang aking share guys. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!